Hi guys! Ito na yung karugtong ng aktibidades ko nung off day ko. Bumaba kami ng pinsan ko para magpakilay. Ayan, mag-arjod-arjod na si Inday. Ang sabi ko kay ate, itrim lang niya tapos tanggalin niya yung mga nasa gilid na tumutubo. Ganyan lang ang ginawa ni ate, gupit-gupit tapos bunot lang ng unti. Ayan, $8 na. Grabe, tumaas. Noon $7. Ngayon $8. Grabe, tumaas na lahat. Panty na lang ang bumababa. Ang sabi ko kay ate, gandahan niya. Kahit dyan man lang sana ako babawi. Charot! Pagkatapos binunutan ni ate, grabe ang pula. Kaya sabi ko sa kanya, lagyan niya ng cream. Aba, nag-utos si Inday. Kasi grabe ang pula, guys. Pagkatapos ng pakilay, guys, pumunta kami ng Value Dollar para bumili ng mga gamit ng pinsan ko. Kasi hindi free yung shampoo nila at conditioner. So, sabi ko sa kanya, punta tayo ng Value Dollar, mas mura. Kasi sabi niya sa akin, pupunta kami ng Watson. Sabi ko sa kanya, no, hindi doon. Mahal doon. So, kasi before, wala kasing Value Dollar nung andito siya sa Singapore. Kaya nasanay siya sa Watson.
Dito kami sa Value Dollar. <laughs> Ag-shop-shopping isuna. Kira mo naman. Latte. <laughs> Matik. Roll on mo nga eh. Ito din sa akin. Sika man. Ijita na yung tagpilan. Guys, dito na ako mag-outro. Ayan. <laughs> Bye! Keep safe po. See you on my next one.